Inulan ng asido?
Boss! Boss, ano nangyari? Umulan ba ng asido sa bahay niyo? Parang inulan ng asido, hayop na yan. Boss, may kaaway ka ba? Pati yung upuan mo.
Paborito ng pusa.
Pag dinala mong pangit ang upuan mo dito sa three lane custom seat, eh paglabas mo, eh tiyak, gwapong-gwapo pa sa'yo. Siguradong lalabas ka nakangiti.
Eh, mga lods, ito yung dati yung motor niya, eh, parang naulan na ng asido. Ngayon, iba na. Siyempre, gawan three lane yan mga lods. Idol, kabit mo na.
Kaya kung gusto mo pumogi ang motor mo, pumunta na kayo yung three lane custom seat.
Boss, baka gusto mo uwi ito? Baka pantakip sa motor mo, baka mabutas eh. Oo. Pantakip lang para iwas kamot. Grabe nangyari sa upuan niya mga lods, oh. Sulit na sulit, palastik. Boss, ayos upuan mo ah. Bago na, kaya na parang hampas lupa eh. Ngayon, yayamanin.
Yayamanin.
Yayamanin na. Siyempre, gawan trila yan.